Noong 2010, nagsimula ang kwento ng minsang dumulog muli ang isang ina sa isang presinto sa Rizal tungkol sa kanyang nawawalang mga anak. 12 taon na ang lumipas, ngunit hindi pa rin natatagpuan ang mga ito. Noong 1998, nag-ulat ng pagkawala sina Joy Luna, 16 na taong gulang, at Lara Luna, 20 taong gulang. Huling namataan ang dalawa ng magkasama sa labas ng isang pribadong paaralan noong ika-23 araw ng Hulyo 1998, kung saan sinundo ni Lara ang kanyang nakababatang kapatid na nasa ika-4 na taon ng mataas na paaralan. Kinahapunan, hindi na nakita ang magkapatid at maging ang sasakyang lulan ang mga ito. 12 taon na ang lumipas, ngunit umaasa pa rin ang pamilya Luna na matatagpuan pa ring buhay ang magkapatid. Pinabukas muli ang kaso at sinimulan ang masusing investigasyon sa ilalim ng pangangalaga ng police inspector na si Luis Medina. Nagkataon namang may nawawalang tatlong estudyanteng high school noong sumunod na araw. Ang magpinsang sina Ella Salvador at Janine Capulong at kanilang kaeskwela na si Brian De Jesus. Bago naglaho ang mga ito, nakatawag pa si Ella sa kanyang ama at sinabi na sila raw ay naliligaw at hindi na makalabas ng kagubatan. Ayon sa amang tinawagan, sinabi ng kanyang anak na hindi sila makaalis sa kinalalagyan nila at aminadong ginamit pa ang kanyang kotse na, bukod sa walang paalam, ay mga menor de edad ang mga ito para magmaneho. Ang lugar na nabanggit ay isang madilim na kalye malapit sa junction na konektado sa National Highway ng Rizal. Agad na kumilos ang kapulisan at hinanap ang tatlo. Pinasok ang kalsadang nabanggit sa tawag ni Ella. Ito ay isang kalsadang matagal nang sinara sa publiko at walang sinumang nagtangkang pumasok. Lalo na pagsapit ng gabi dahil sa dilim at sukal ng daan dito, dagdag pa ang mababanging parte nito, natagpuan ang mga wala ng buhay na sina Janine at Brian malapit sa sinakyan ng mga ito, ngunit si Ella ay hindi pa natatagpuan. Hanggang sa nadiskubre ng kapulisan ang isang lumang sunog na sasakyan sa pangunguna nina Police Inspector Luis Medina, Senior Police Officer Greg De Leon, at SPO1 Alan Cervantes, kasama ang kanilang hepe. Ang sasakyang tinukoy ng pulisya ay ang mismong sasakyang nakarehistro sa isang Lara Luna. Ito ang kanyang kotse ng nawawalang magkapatid noong 1998. Sa pag-iimbestiga nila, ang butot kalansay na nakita sa backseat ng sasakyan ay walang iba kundi ang kalansay ni Lara Luna. Kinumpirma ito ni Mrs. Antoinette Luna, ang kwintas na nakasabit sa kalansay ay pag-aari mismo ng kanyang anak. Ngunit ang malaking tanong, bakit natagpuan ang kalansay nito sa backseat kung siya naman ang nagmamaneho noong nawala ang mga ito? Ayon pa sa karagdagang investigasyon, ang sasakyan ay tumama sa isang malaking puno malapit sa bangin.
Na sanhi ng pagtagas ng gasolina na ikinasunog ng biktima. Isa pang katanungan ay nasaan ang kapatid nitong si Joy Luna? Bakit wala siya sa sasakyan? Buhay pa kaya ito? Lumipas ang mga araw, hindi pa rin natatagpuan si Ella. Nailibing na ang dalawa nitong kaklase, ngunit si Ella ay hindi pa rin nakikita. Bumuo ng task force ang probinsya para mahanap ito hanggang sa matagpuan nila ang isang misteryosong lumang bahay sa gitna ng kagubatan. Ginalugad nila ang lumang bahay at nagbakasakali na ang piping saksi ng bahay ang magiging sagot sa pagkawala ni Ella. Walang ano-ano't may nagsisigaw na babae. Buhay pa pala talaga si Ella na agad na tumakbo sa kanyang ama at yumakap hanggang bigla itong nagsalita ng kung ano-ano. Ang mismong salitang nagmula kay Ella ay, "Pinalo kami ng isang lalaki sa ulo. Nanghihingi lang naman kami ng tubig ng kapatid ko." Iyak ito ng iyak at takot na takot. Nagulat ang mga pulis at maging ang ama nito. Dahil sino ang kapatid na tinutukoy nito gayong nag-iisa lang siyang anak at sino ang sinasabi niyang pumalo sa kanilang ulo? Hanggang sa bumalik si SPO1 Alan Cervantes at Police Inspector Luis Medina sa lumang bahay at muling sinuyod ang lugar. Napansin nila ang isang kwartong nakakandado, pinilit nila itong buksan at tumambad sa kanila ang isang silid na napakalinis at pulido ang pagkakaayos ng mga gamit, tanda na mayroong kasalukuyang nakatira sa kwartong iyon. Ang kagimbal-gimbal ay may uniporme ng isang pulis, peak cap, at medalya sa lamesang katabi ng higaan. Bigla-bigla'y sinakal ni Medina si Cervantes, binalutan ng kung ano ang mukha at tinalian ng sinturon ang lieg at sinakal hanggang sa mamatay. Lumabas si Medina na parang walang nangyari at nang dumaan ito sa kinalalagyan ni Ella na kasalukuyan tinatanong ng pulis, "Sino ba ang sinasabi mong pumukpok sa'yo?" Biglang tinuro ni Ella si Inspector Medina. Binunot ni Medina ang baril, ngunit ang naputukan ay ang kanilang hepe. Agad na kumaripas ng takbo si Medina at sabay sakay sa sasakyan nito at humarurot sa pagmamaneho hanggang sa huminto ito bigla sa kalagitnaan ng gubat. Natagpuan na lamang ang police inspector na may tama ng baril sa kanyang ulo, indikasyon na kinitil niya ang kanyang sariling buhay. Mula noon, naging palaisipan pa rin ang kaugnayan ng pagpapatiwakal ng inspektor. Unang tanong, bakit niya pinatay sa sakal ang kasamahang pulis at dinamay pa ang kanilang hepe? Ikalawa at ikatlo, ano ang kaugnayan niya sa pagkawala ng magkapatid na Luna noong 1998? At ang pagkamatay ng magkaklaseng sina Janine Capulong at Brian De Jesus. Kinabukasan, walang matandaan si Ella, maging ang pagtuturo niya sa nagpakamatay na inspektor. Maraming katanungan ang iniwan ng pangyayaring ito na hindi naipaliwanag. Ang kasong tila patuloy na magiging misteryo na sana'y hindi mailibing ng panahon ang tunay na pangyayari at katotohanan.
Ilang taon na ang lumipas matapos matagpuan ang kalansay ni Lara sa sasakyan nito. Isa pa rin ang dasal ng mga Luna na sana'y buhay pa rin si Joy. Patuloy na umaasa taasa hangga't walang magpapatotoo na ito'y wala na.